Ang lahat, nagsimula si Anthony Davis ng maayos laban sa Pacers, naka four points at four rebounds sa loob ng seven minutes lang. Pero pagkatapos ng isang jumper move, napansin ng lahat na lumpo siya sa kaliwang paa. Lumabas siya ng court at dinala diretso sa locker room. Ayon sa team report ng Dallas Mavericks, si A D ay questionable to return dahil sa left lower leg soreness. Ngayon mga ka-hoops, alam naman natin, si Anthony Davis, isa sa mga pinakamadaling ma-injury na superstar sa N B A. At ang mas nakakatakot pa, pumasok siya sa game na to na may Achilles tendinopathy na pareho sa magkabilang paa. So kahit soreness lang ang initial report, marami ang nag-aalala na baka maging mas malala pa to kung hindi agad makakapagpahinga si A D. Alam natin mga idol, si A D ay core piece ng Dallas Mavericks ngayon. Siya ang anchor sa depensa at isa rin sa mga top scoring options nila. Kung mawawala siya kahit ilang games, siguradong magbabago ang rotation ni Coach Jason Kidd at mas lalong bubuhatin ni Cooper Flagg ang team. At kung titignan mo, maaga pa lang sa season pero ang health ni Davis ang magiging susi kung gusto nilang maging contender sa West. Kung magpapahinga si A D ng ilang laro, malamang mag-step up sina Dereck Lively two at Grant Williams sa front court. Pero tandaan mga ka-hoops, walang makakapalit sa rim protection at presence ni A D. Kaya kahit maliit na injury, malaking impact agad sa performance ng Mavericks. Sana nga ay precautionary lang to at walang structural damage. So mga ka-hoops, ano sa tingin ninyo? Dapat bang pahingahin muna si Anthony Davis o kaya naman kaya pa niyang bumalik agad sa susunod na game? I-comment nyo yan sa baba at pag-usapan natin. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-on ang notification bell para updated ka sa lahat ng N B A injury updates, highlights at analysis. Peace out!